Mm. Mm. I need it. Pajama. Piggy bank. I can take a video.
Yeah.
Whoa, that's amazing.
What's up?
Face mask, U-line.
Box has got tape in it.
Oh, that one? Oh, oh, so pretty. Oh, na, kagwapa. Kang cute siguro na. Ay, na ay tanuman dito oh. Tanuman lang ang hanap ko. Hala, kadaghan. Wow! Maganda to ah. Ayan oh. Puro kuan oh. Kita nyo? Ayan oh. Yay. Hala. Yes, kailangan ko to. Ka kuha ko ng lagayan. Mm. Oh, kandila. Ayan. Panglagayan. Maganda yan. Lagay ko dito. Mabiak yung iba. Pero mag-ingat. Ala na, dito ang tassel oh. Kala ay, patay! Nakakita na naman ako. Gusto yan na siopaw. Ang daming kandila. Oh. Yay, kandila. Ibigay ko to kay ate. Mm. Wala, napurusin na yung kamay ko. Wala na akong pakiramdam. Mahirap ito pag, okay, mahirap ito pag nasugatan ka kasi hindi mo mapansin na ano, nasugatan ka na pala. Ayan. Mm. Ayan. Oh my gosh. Kandami kandila. Dahan-dahanin ko lang kasi. Ay, ay ka. Lah, lah, frozen. Mm. Mga laruan na ilagay natin sa balikbayan box. Wala man tong mga damit. Uy, sayang ba? Walang mga damit. Ay, ito. May iba na may damit. Ayan. Ayan, oh. Ilagay natin sa balikbayan box kasi maraming mga bata na. La, ito may ang corona. Gusto yan ni Siopaw. Ang dami laruan ah. La, ito pa.
Yay. Hindi siya masyadong kuan kasi laruan. Pero alam mo yung laruan na kailangan natin kasi yung bata mo, kailangan, di ba? Oh, may watch-watch pa. Ito pa. Wala, napurosin na talaga yung kamay ko. Sakit ah. Sobrang sakit mga bay. Pag naprosin yung kamay mo. Uy, mga medyas. Oh, kailangan ko to kasi sobrang lamig. Hala, ayan oh. Hala, maraming medyas oh. Pwede to, pwede to. Mm, ayan. Ah. Ooh, me and my baby. Uy, ibigay ko yan sa inyo. Maganda yun. Ayan, para kay Shopa. Ibigay ko yung kay Shopa. Di na. Tingnan ko kung maibigay ko. Ayan, oh, mga magaganda. Wala, ang daming laruan today ah. Ayan. Marami akong maibigay. Ah, kunin ko to. Kasi merong ganito si Shopa, no, wala yung isa eh. Alam niyo naman, bata. Ayan, oh, hala. Andito yung gloves, oh. Labhan ko to. Mga medyas pa. Andito yung necklace ni Elsa, oh. Ayan, oh. Mm. Wow, ang dami, ah. Ito pa, oh, kandila. Patay na. Ay, ito may bag. Pwede ko siya mailagay. Ayan. Lagay ko yung bag dyan. Wala, kasakit sa akong kamot. Prosi na prosi na. Hindi na kaya yata. Wow. Oh my gosh. Yeah, mili tayo dito. Wow. Ano to? Oh guys, sobrang lamig. Oh my gosh. Lagay ko dito ang kuan ba, halaman. Tagal naman ito. Hindi naman makuan. Hoy. Ba't ayaw magpatanggal nito? Good. Okay, lipat tayo. Ano?
Kasiopaw to. Ah. Wala, maganda sana oh, may tree. Tingnan niyo. Wala, ang dami doon oh. Oh my gosh. Ano yan? Hala, kuan. Stroller na naman. Hala. Ang ganda ng plato. Wow. Hmm. Mga kuan, ano pa ba yan? Yay. Ipaakyat ko nga ni Kit. Hindi siya masyadong kuan eh, mataas ba? Ay, ay hindi ako makabalik. Kausapin ko muna si Mahal. <sighs> Yan na. Si Mahal. Ayan na. Wow! Ang dami. Aray ko. <laughs>